Mga ka-Discovery, welcome to my channel. Ngayon mga ka-Discovery, nandito tayo ngayon sa may Pinaglabanan, San Juan City. Yan, bali ngayon, nandito tayo ngayon sa may ano, pinaglabanan ng mga Pilipino at ng mga Kastila dito sa San Juan. Bali, dito naganap yung Battle of Pinaglabanan. Yan, bali mga ka-Discovery, meron tayong babasahin na historical marker. Yan, na nakalagay dito sa may N. Domingo. Yan, uh, San Juan City. Ngayon mga ka-Discovery, uh, papakita ko sa inyo yung ano. Yan, itong pinaka pinaka rebulto. Yan, tara, let's go. Basahin natin kung ano yung nakapaloob sa historical marker dito sa Pinaglabanan, San Juan City. Let's go! Discovery, uh, ito, uh, tignan muna natin yung simbolika na itong rebulto na to nakalagay dito sa ilalim ng historical marker. Yan, meron dalawang ano, dalawang bata na pinoprotektahan yung kanilang ano, yung babae, yung kanilang ina siguro. Yan. Ah, ngayon ito, ito yung ano, yung historical marker na nakalagay dito. Battle of Pinaglabanan. Sa pook na ito, naganap ang makasaysayang labanan ng mga Pilipino at Kastila noong thirty Agosto eighteen ninety-six. Dito unang sumalakay ang mga Katipunero sa pamumuno nina Andres Bonifacio at Emilio Jacinto. Sa labanang ito na kinasawian ng one hundred fifty-three Katipunero, ipinakilala ng mga Pilipino na handa silang mag-alay ng kanilang buhay alang-alang sa kalayaan ng inang bayan. Kaya maraming mga nasawi na mga Katipunero na lumaban sa mga Kastila noong panahon ng ano ng mga mananakop sa ating bansa. Yan, dito nagkaroon ng labanan. Kaya itong lugar na to, itong itong San Juan City na to, uh, napaka makasaysayan nito. Ito yung ito yung ginugunita natin tuwing June twelve. Yan yung ano, yung ano, uh, pagkakaroon natin ng kalayaan dahil sa mga mananakop ng ating bansa. Discovery, basahin din natin yung kabilang ano, historical marker, yung luma. Ito, meron kasing ito yung bago. Ito, uh, pansin mong napakaluma na. Uh, basahin natin. Pinaglabanan battleground, so-called since at this crossing the first fight between Commoner Andres Bonifacio's unarmed men, eight hundred strong and company of Spanish troops, one hundred strong artilleros, all Spaniards and well-armed, took place at dawn on August thirtieth, eighteen ninety-six. Bonifacio lost one five three of his men and three artilleros, including the commanding officer, were shot down by Bonifacio's only shooting gun. The Spaniards withdrew to the old deposito, the only reservoir, reservoir for the city water, and the commoners' men advanced towards Santa Mesa until they were met by the reinforcement from Manila, consisting of famous regiment seventy-three all Filipinos with the exemption of the officer and petty officer, when by order of Andres Bonifacio. They marched, marched to the Mandaluyong and tried successfully to enter Manila from Santa Mesa at Calle Cordillera. Kaya mga ka-discovery, uh, binasa natin tong ano na to, itong historical marker na luma. Saka itong Tagalog na nakalagay. Yan, basahin natin yung pinaka pangalan na ito, Diwa ng eighteen ninety-six. Yan. Napaka makasaysayan dito sa may ano, N. Domingo. Yan, Pinaglabanan Street yan dito sa may San Juan City.
Mga ka-Discovery, ah, hanggang dito na lang ang ating vlog dito sa konting trivia, dito sa trivia ng history, dito sa may ano, Battle of Pinaglabanan, San Juan City. Iyan mga ka-Discovery, sana meron kayong kaunting natutunan sa ating makasaysayang kalayaan dito sa ating Pilipinas. Yan, ah, hanggang dito na lang, hanggang sa muli. Thank you for watching.